Ayan, magandang buhay, kasorpresa. Handa ka na bang magkabahay? Para po doon sa lahat ng nagtatanong at inquiry natin na hindi ko masagot na <laughs> dahil po nagsabay-sabay na po kayong lahat. Ayan mga kasorpresa ko, tuloy pa rin po ang ating zero down payment at zero equity na kung saan meron po tayo dito sa Southern Luzon, Barangay Labac, Naic, Cavite. At meron din po tayo kasorpresa sa Magalang, Pampanga kung saan doon po talaga ay napakaganda ng location ng ating mga Pagsikat Place at si Pagsibol Village. Doon po sa Pampanga kasorpresa, makakapili ka agad ng block and lot na gusto mo. ten thousand din po ang ating reservation at included na po doon ang ating Meralco at water installation. Para po sa lahat ng gusto ng lipat agad mga kasorpresa, napakaganda po sa Magalang, Pampanga dahil on the spot magkakaroon po kayo ng block and lot. Basta complete requirements po tayo, ready to reserve po tayo kasorpresa. Minimum wage earner ka, may tahanan na naghihintay sa'yo sa Magalang, Pampanga. At dito po sa Naic, Cavite, yes, tuloy pa rin ang ating zero down payment at zero equity na kung saan pangarap na tahanan para sa inyong pamilya, may sasakatuparan natin niyang magkasama. Kaya ano pang inaantay nyo? P M ka lang!